Akala ko'y ako lang ang nag-iisa sa bahay. Pero bakit may ibang ako na nakatingin sa akin mula sa salamin? Isang gabi, pagod na pagod ako galing sa trabaho. Pagdating ko sa bahay, tahimik ang paligid. Nakasanayan ko na ang ganitong katahimikan. Simula na magtrabaho sa ibang bansa ang aking pamilya. Ako na lang mag-isa ang natitira sa lumang bahay namin. Pero sa gabing iyon, may kakaiba akong naramdaman. Isang kilabot na hindi ko maipaliwanag. Pumasok ako sa kwarto at dumiretso sa salamin tulad ng dati. Kailangan ko mag-ayos ng sarili ko para kahit papaano ay maaliwalas akong tignan kahit pagod na. Pero ngayong gabi, parang may mali. Tinitigan ko ang sarili ko. Pero biglang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ko sa salamin. Hindi ako gumagalaw, pero ang reflection ko, gumalaw ito. Hindi ko alam kung paano ako makakagalaw mula sa kinatatayuan ko. Pakiramdam ko'y napako ako sa lugar habang pinagmamasdan ko ang reflection ko. Hindi na ito ako. Nakangiti ito, ngunit isang ngiting nakakatakot. Para bang alam nitong may mangyayaring masama. Bumalikwas ako at mabilis na lumayo sa salamin. Napatakbo ako palabas ng kwarto. Pero nung marating ko ang sala, tumambad sa akin ang mas nakakakilabot na tanawin. Nakatayo ako roon. Oo, ako. Ang isa pang ako. Nakasuot ng eksaktong damit ko. Tahimik lang niya akong pinagmamasdan. "Sino ka? Anong kailangan mo?" sabi ko. Ngunit wala siyang sinabing kahit ano. Imbis na magsalita, unti-unti siyang lumapit sa akin. Dahan-dahan, parang sinisigurado niyang hindi ako makakatakas. Ang kilabot na bumalot sa katawan ko ay mas malala pa sa nararamdaman ko kanina. Pakiramdam ko'y mas lalo akong kinakain ng takot habang papalapit siya.
Mabilis akong tumakbo papunta sa pinto. Ngunit sa bawat hakbang ko, naririnig kong dumodoble ang tunog ng mga yabag. Hindi lang ako ang tumatakbo. May isang ako pa na sinusundan ako. Nasa likod ko lang siya. Nang makalapit ako sa pinto, naramdaman ko ang malamig niyang hininga sa batok ko. At sa isang iglap, hinila niya ako pabalik. Nabagsak ako sa sahig. Nang tignan ko siya muli, naroon siya sa harap ko. Nakatitig pa rin. Parehong-pareho kami ng itsura, pero puno ng kadiliman ang kanyang mga mata. Hindi siya tao. Isa siyang masamang anino ng pagkatao ko. Bigla siyang nagsalita.
Gusto ko lang kunin ang buhay na pagmamay-ari mo.
Napahinto ako. Paano ko tatalunin ang isang bagay na eksaktong tulad ko? Naalala ko ang salamin. Tumakbo ako pabalik sa kwarto, kahit na halos mabaliw na ako sa takot. Sumalubong sa akin ang malamig na hangin nang buksan ko ang pinto at doon sa salamin, nakita ko muli ang refleksyon ko, ang totoong ako. Dahan-dahan akong lumapit. Napatingin ako sa likod ko at naroon pa rin siya. Nakatitig, naghihintay. Alam kong wala na akong ibang paraan kundi ang harapin siya. Huminga ako ng malalim at humarap sa salamin. Kung gusto mong kunin ang buhay ko, dito tayo magtatapos, sabi ko. Nakita kong ngumiti muli siya sa likod ko. At bigla, isang malakas na hampas ang ginawa ko sa salamin. Nabiyak ito at kasabay ng pagkaputol ng mga basag na piraso, naglaho ang kanyang presensya. Tumigil lahat ng ingay. Tumahimik ang buong paligid. Ako na lang ulit ang nag-iisa.
Pero sa tuwing tumitingin ako sa salamin, parang may parte sa akin na nag-aalangan pa rin. Baka hindi pa siya tapos. Baka nasa likod ko lang siya, naghihintay ng tamang pagkakataon. Ngayon, tuwing haharap ako sa salamin, lagi akong nagdadalawang isip. Sigurado ba akong ako pa rin ang nasa loob ng reflection ko? O baka ibang ako na ang nagbabalik?